Finals na. Wala, bad start ba? Happy first fiesta pala ano dito sa Purok 6. Unang-unang pista nila. Ngayon ay March 29, 2025. Last year, nabuo tong purok na to. So ayan, first fiesta nila. Yan yung palabas. Motor trail. So panoorin natin guys. First time ko rin mag-vlog ng mga ganito ng motor trail. So now, let's go guys.
Finals na ni. Finals. Pag madaog sa ni, championship na. Championship na ni. Finals.
So yan na guys, finals na. Semifinals, ano, semifinals. Pagkatapos nito is ano, championship game na. So ito na. Dito tayo guys.
Gusto rin natin na successive. Wala pa. Relax lang.
10 laps pa lang laban na ito. 10 laps. So ito pala ay kwan. Finals na rin pala ito pero sa mga ano pa ito, beginners category.
Yan na.
So napaka-excited po nila oh.
Ayun na oh. Allah. Wala pa rin, wala pa rin. <laughs> Ayan na. Start na sila guys. Uy! Bad start na naman. Ay, diretso, diretso. Diretso na to. Ayun, nangunguna yung kulay dilaw.
Koy Koy Kombate.
Ayun yung ating first, oh. Naka-yellow.
Koy Koy Kombate, naka-yellow.
Hoy! Ala! Pagkatapos nito is championship na, ano? Championship round. Championship round na, malapit na.
Kombate Koy!
Eh, nangunguna, oh.
Ito unang ikot. Nangunguna pa rin si Koy Koy. Yan, Koy Koy po yan. Nangunguna sa ngayon.
Mga record. Kaya nangunguna.
Dito sa pangalawang ikot, siya pa rin ang una. So abangan natin guys kung maunahan ba, kung may makakahabol ba sa kanya. Ayan yung ating sika, no. Talagang dumidikit, pilit dumidikit sa kanya ito. Ayan yung pangalawa. So at abangan natin guys kung maunahan ba siya.
Kaya ating second. Pangalawa.
So kailangan niya makalapit dito dahil pangatlong ikot na to. So ayun na. Talagang malayo, malayo diferensya, nasa 5 seconds. Uy! May nakaharang pa, tumabi ka dyan.
Oy, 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 oy. Huwag mong harangan. Eh, first natin, ano, ito yung nangunguna.
So ayan, siya pa rin nangunguna, no? Pang-apat na natin na ano ito. Pang-apat na ikot. So medyo malayo ang diferensya. Talagang nasa ano siya, almost 3 seconds, 3 to 4 seconds ang diferensya. Ayan, no. So ang layo, talagang lumalayo na lumalayo si Koy Koy.
Yan na, dikit na dikit. Malapit na.
So ayan, no. Batang-bata pa itong mga to. Ito na.
First, second, third. Ayan o. Medyo malayo.
Nasa panglimang ikot na tayo, ano?
Ayan o.
Matapos ito, panglimang ikot na tayo. Yun, nasa kalahating lap na tayo, ano? 5 lap na. So, nangalahati na yung ano natin, labanan. So, wala pa rin nauna. So, lalong lumalayo si Koy Koy. Ayan, oh. So, pilit man lumalapit yung nasa hulihan. Kasunod niya, pero talagang mahihirapan to sa gantong diferensya.
Yan, ito yung second. Third. Fourth. Papafinal siya guys. Hindi pa po tapos ang bakbakan. Ayan yung first. Yung nangunguna.
Koy Koy Combate is on top! So, ayan, sinisinyasa na siya. Last 3 laps na lang, last 3 laps. So, medyo malayo talaga.
First. Yan. Ito, battle for second. Ito, yan. Dalawa, bakbakan. Ito, magkakasunod.
Malayo ang diferensya nila. Nasa 3 seconds to 4 seconds. So, nangunguna pa rin si Koy Koy dito sa labanan na ito. Ang laban na to ay ano, beginners category. So, mga bata pa to. Combate is on top pa rin, ano, siya pa rin ang nangunguna sa round na to.
Talaga, napakalayo. Napakalayo ng diferensya.
Ito, sinisinyasan na sila na kailangan nilang magmadali dahil talagang dalawang ikot na lang. Pagkatapos ito, isang ikot na lang. Papunta na sa final lap.
Ito yung huli. Last ito. So muntik na, malapit na siya maabutan itong nakauna. Ito yung first. Ito yung nangunguna sa lahat. Ito siya. From the beginning hanggang sa ngayon, di pa rin siya nauunahan, ano. Siya pa rin ang nangunguna.
So ito na, final lap na. Talagang bakbakan na to. Lalabas na nila best nila dito.
Tumba. Tumba ang isa. Battle for ano yata yan, third yata yan eh. Bumigay. Wala na. Ayun na yung nangunguna. Sayang. Hindi umandar ang motor niya. Yan na. Ala. Habol.
Kung kailan isang ikot na lang sana, saka pa pumalpak, pumalya na tumba. Yon, winner, Koy Koy. Si Koy Koy pa ang nanalo sa beginners category. So ito po siya, talaga napakabata pa. Abangan natin ang ano nito, future ng batang ito. Pag magtuloy-tuloy pa to, so maaaring may pag-asang ano to, makilala rin sa larangan ng sports na to, ng motor trail. So thank you, thank you for watching guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ito po yung lahat ng nanonood dito ano, ng motor trail. So first fiesta ng Purok 6. Dito po yan sa Sitio Patnongon, New Pandan. So first time ko nag-vlog, so pasensya na guys at hindi maganda yung kuha natin at medyo malayo ako.
Hindi na pa rin.
Medyo ano yung tawag doon, medyo vibrate.
Duhay ka nag-aabot iba no, araw sa manager.
So yun guys, abangan nyo yung second expert category. Abangan nyo yun guys, yung sa expert category. Yun, wag nyo kalimutan mag-subscribe at paki-bell all po para maging updated kayo lagi pag may mga bago akong upload video.